Magandang araw sa inyo. Ito na naman po nga pala si Malolos at ito si Gabriel, ang aking uming alaga. So may bisita na naman tayo. Ngayon, bumisita nga pala si Malolos at si Gabriel na pinangalanan ko itong si Gabriel, itong pusa na to. Sinabihan ko nga pala si Malolos at si Gabriel na bumalik na laang kasi wala pa kaming pagkain. Kaya sabi ko, uminom na muna sila ng tubig. Kaya ayun, namasyal-masyal muna silang dalawa at sabi ko ay bumalik na laang dito ulit pag may pagkain na kami. At nakakatuwa itong mga pusa na to. Alam mo, maisip talaga sila at bumabalik sila pag oras ng pagkain nila dito sa clinic. May mga tira-tira kasi akong pagkain dito at minsan nakakabili din ako ng cat food na para sa kanila. At ito nga palang si Gabriel ay pilay-pilayin na nga pala ito dati pero binibigyan ko sila ng dextrose powder. Yung iniinom pala nila na yan ay may dextrose powder din po para lumakas sila at in case na meron po silang sipon ay pwedeng makawala din sa kanila. Dehydrated po kasi sila at laging nasa labas at kawawa naman. Ayan nga pala si Malolos at talagang naghahanap talaga siya ng pagkain at nakakatuwa lang kasi gustong gusto na talaga niyang pumasok. Pero nung pinapasok ko nga ay ayaw naman pala niyang pumasok mag-stay dito sa loob. Ayun, habang iniintay nga nila ako, nabigyan daw kasi sila ng pagkain, isinara ko na muna ang pinto upang sila ay magantay dyan sa labas. Wala kasi akong maibibigay na pagkain kasi wala namang natira. Aba, itong pagdagdag ko nga ng tubig na ari, ay ba may asong naligaw at napainom sila. Ayun na nga, gabi na nga iyan nang bumalik si Malolos. At pinakain ko nga si Malolos dyan at ang ulam ko dyan ay pritong bangos. At nilagyan ko na ng kanin. Ang nakakatuwa lang kasi hati sila dyan ni Gabriel. Si Gabriel ay gabi na nang dumating, hindi ko na rin po talaga nabidyohan kasi pasarado na po ako. Ayan nga pala si Malolos kumakain na at marami na talaga siyang nakain bago ko siya videohan kasi madami po yung mga nilagay ko ng mga isda at hinimay-himay ko. Yung ulam ko nga po pala yan kaninang tanghali. Yon, paalis na rin si Malolos at nakakatuwa talaga siya. Pabalik-balik siya at gusto niya talagang tinatawag ko siyang Malolos. At ngayon, kilala niya na ang pangalan niyang si Malolos. Nasanay din kasi ako na may pusa lagi sa paligid ko kasi ang pusa ko po ay 12. Kaya ayun, binibigyan ko sila ng pagkain. Kaya ayun, silang dalawa dito ang pusa ko sa clinic. Ayun si Malolos, nagpaalam muli ako. Sabi ko, itutulog na ako. Matulog na siya din at umuwi na. Sabi ko, umuwi ka na kasi gabi na at uulan na rin. Uulan na rin yung oras na yan, kaya pinauwi ko na siya. Sabi ko, bukas na ulit kami magkikita. Araw-araw yan bumibisita sa akin dito at talaga nakakatuwa lang kasi nakakatanggal pagod at nakakatanggal stress talaga ang mga pusa. Sana nagustuhan nyo ang video namin. Maraming salamat. God bless you.
Uwi na ikaw, malakas ang ulan. Ha? Uwi na ikaw, malakas ang ulan. Lakad na. Uwi na doon. Sa inyo. Pinakain ko, may pagkain pa oh. Pinakain ko yan, bangus ang ulam. Tapos may kanin. Bye na. Pasok ka dito. Gusto mo? Pasok ka dali. Ayaw mo? Pasok ka dito. Halika dito, dali. Halika. Halika dito. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Good night. Oh, ingat ka dyan, ha. Sa tabi lang ikaw dadaan, ha. Bye.